Woo! And we are here sa Temple. Uy! <laughs> Good morning everyone. Dito na magsisimula ang aming adventure. So check-in muna kami ng baggage. Ang smooth ngayon ng pag-check-in process ng CebPac kasi compared dun sa previous, hindi na sa kasing gulo. So meron siyang mga devices na ganyan, self check-in, digital siya. Tapos after nun, magpiprint ng boarding pass, yung baggage nyo dito na rin ipiprint. Tapos diretso na kayo dun. In fairness, may modernization na nangyayari dito. At nakapasok na kami sa loob ng Terminal 3. Mukhang back to normal na talaga. Dami ng tao. Pagkakaiba lang ngayon, lahat nakamask. Kasama ko pa rin ang pinakamamahal na girlfriend.
Hi guys!
<sighs> Nakaupo din kami. Kanina pa kami. Mag-aantay na lang kami ng flight namin.
A few inches later.
Papunta na kami. Board na kami.
Delayed.
Delayed ng ilang minutes.
More than 30 minutes.
Uy, grabe oh.
30.
Not bad. And we are now here in Cebu. At napakaswerte naman talaga nitong kasama ko. Nanalo pa ng ano, <laughs> nanalo pa sa pag-games. Grabe, ganda dito ah. Tama pa ba itong dinadaanan? <laughs> Parang tayo lang yung naglalakad dito.
Ulit. Uy! <laughs> Nahiya naman ako. Hinintay mo pa kami. Hinintay kami ng bagahe namin. Dito lang ako naka-experience na yung bagahe yung nag-aantay.
Yung bahaga.
12 seconds later.
So, ayun na nga, no? Dito na kami. <laughs> Hello. And we are here sa temple. Uy! <laughs>
For the vlog!
Dito na tayo sa Temple of Leah. Iniwan natin yung helmet natin doon. Diretso na tayo sa parking. Okay na yung ating van.
Ay, nasa kabila pala.
So let's go.
Oh my God. <laughs> Uy!
Ano?
Kayo tayo na to?
Oo.
You know? You know?
Wow! Ang ganda naman di. Ay, ganda ng kotse.
Ang ganda.
Uy, ganda naman dito. So, ayun na nga po, ano. Ingay natin. <laughs> Tayo lang ang tao.
Uy, grabe.
Parang pangalawa kami sa pumasok. Andito na. Welcome to Temple of Leah. From this vantage point, tanaw niyo yung ano, syudad, Cebu City. Picture-picture muna kami. TikTok, TikTok muna.
Bye!
Bye-bye.
Naka naman?
Talaga namang nakaka-inlove sa lugar nito. Napakasimple, pero elegante. Dito ramdam mo yung pakiramdam ng malaya, yung mga huni ng ibon, sobrang serene ng vibes. Lalo na kung kasama mo yung mahal mo.
Sana all. <laughs> Andito tayo ngayon sa Temple of Leah.
Ang galing. Ganda. Ganda.
Ganda.
Ganda.
Ha? Ano? Sige. Mamaya.
A few moments later.
Ayos pala eh.
Ganda!
Ganda pala dito. <laughs>
Liwanag!
Kung bukas, maganda to. <laughs> Maganda siya.
Ang galing!
Oh, as you can see.
Uy, friend!
Oh, uwi na tayo, gabi. <laughs>
Ang ina, nakakatakot.
Uwi na tayo.
Feeling ko may sisulpot na zombie eh.
Parang, ay, ma'am, alis na po kami, ma'am.
Ayun!
Day 2.
At bago tayo umalis dito sa aming hotel, eh, quick tour muna. Girlfriend, tour mo sila.
Ah?
Tour. Okay. Ano bang meron dito?
Dito yung, ano, upuan.
Ano? Your box. <laughs> Ito yung CR nila. May bidet, importante.
Oh my God, kita yung mga galat natin. Uy!
Malinis. Dito naman yung shower.
Dito yung shower area.
Oh, may hot. At meron silang ano, ito yung gusto ko, oh.
Yun yung rain.
Rain shower.
Yes.
Yan, sarap niyan.
Ayun. Tapos, as usual, ano, typical Pinoy.
Tapos, ano? Ano?
Inuwi namin yung toothbrush.
Inuwi lang.
<laughs>
<laughs> Simot eh. Saan dito? Merong laman to eh.
Inuwi yung toothbrush.
Sabon, toothpaste, toothbrush. Tapos, meron din silang ref.
Meron.
Meron silang safe. Tapos, ito yung bed.
Tama.
Yan. Taste, test, taste, test. <laughs> Taste, test.
Saan mo? Dilaan mo.
Dito, dito tayo. Bagsak tayo. Nesty, Nesty plunge test. In 1, 2, 3. Ready ka na?
Ano?
Ipakita sa kanila <laughs> ang ating view. <laughs> Dahil dito, makikita nyo ang Cebu City. Skyline nung Cebu City.
Ang ganda. Kasi, nasa likod ng skyline yung, ano naman, mga bundok naman.
Ano? Bundok. Ganda siya.
Ganda. Ganda.
Decent yung hotel. So, maraming salamat Summit Galleria Cebu para sa pag-sponsor nito. Ay!
Oh!
<laughs> Sa future na video baka naman. <laughs> Ayun lang, kami malilate na. Bye-bye!
Bye!
Next adventure! Let's go!
So andito na kami ngayon sa 7-Eleven, tapat ng Julie's. Bibili lang kami ng supplies. Feeling ko kasi ito na yung last na pwede niyong bilhan ng madaming supplies pang bundok. So, see ya!
Eventually.
Mula sa Dalaguete Junction ay kailangan niyong sumakay ng habal-habal papuntang jump-off ng Osmeña Peak. Isang habal ay kayang magsakay ng dalawang tao. At this point, may kinausap kami at pumayag na rentahan ang kanilang dalawang motor. Pero yung isa ay kami ang magdadrive at nakakonvoy sila dala ang aming gamit. Pumayag naman sila, kaya shoutout sa inyo mga sir. At dahil dyan, road trip galore tayo mga beshi. <laughs> Smooth na smooth ang daan. Parang halos 95% ng kalsada papunta dun ay sementado na. Scenic ang view, kaya dito pa lang busog na busog na ang aming mga mata. Ang ganda ng mga tanawin at ramdam mo na ang unti-unting paglamig ng klima. Dahan-dahang nag-e-elevate yung daan. So far so good, kinakaya naman hanggang sa
12 seconds later.
Nagkamali ako ng card. Sanay kasi ako eh.
ang sarap langhapin ng hangin mga beshi. Nakaka-relax yung feeling. Ramdam mong malayo ka na sa ingay ng mundo. Ramdam mo na malayo ka na sa gulo. Ay, gwapo yarn. Hindi, promise. Ramdam mo yung katahimikan. Ramdam mo yung kakaibang saya. Lalo na syempre, kapag kasama siya. Ah, wow!
At ngayon, nandito na kami sa Osmeña Peak.
At ngayon, sa
Nasabi 30 minutes lang daw. Feeling ko parang <laughs> 1 hour mahigit to ah.
<laughs> good luck. 5:50 na. Time check.
So, good luck sa amin. Register muna kami sa tourism.
O, sige.
Let's go.
Para dun sa mga naniniwala na flat ang earth. Ano? Mukha bang flat?